Hi guys! Welcome! So, ang ganda ng araw, ang ganda. So, hapon po yan guys. Nagpapakain po kami ng konting feeds. Tapos, nag, ano po kami ng coconut or lubi sa Bisaya. So, hinaluan po namin yan para matipid kami sa feeds. Tapos, binigyan din namin sila ng kalamunggay at yung mga dahon-dahon na ano ba yung tawag nito? Basta yun na. Kalamunggay, maganda rin yan. So, hinaluan po namin para makatipid kami sa feeds. So, ayan po guys, so nag-start po ako nito nung November. Nung umpisa lang ako sa tatlo, pito, naging twenty. So ayan po yung tub po ng aking pato kasi wala kaming ilog or sapa. So ginawa namin, planggana lang po talaga, para-paraan lang po para makabuano tayo ng itik. Kasi ang itik kailangan ng tubig para maging malinis sila. So tingnan mo yung tiki-tiki at itik ko, maputi sila kasi lagi sila naliligo at hindi mawala ng tubig. So salamat din sa tita ko kasi sila nag-alaga sa mga itik at mga manok ko. At tingnan mo yung mga manok ko, malulusog. Kahit paano, paunti-unti tayo mag-alaga habang nandito pa tayo sa abroad kasi para pag umuwi tayo sa abroad, pag umuwi tayo sa Pilipinas, hindi tayo maboboring kung anong gagawin natin. Kasi ang ganda ng itik ko, puti-puti nila at hindi sila maputik. So habang nandito pa tayo, at least habang nagtatrabaho ka dito, yung mga alaga mo dumadami at dumadami, tapos hindi mo alam pag uwi mo, kasing dami na pala sila ng ano, hindi mo mabilang. So, ayan, nag-start ako kasi natutuwa ako, makikita mo lang yung ganyan sila, ang saya-saya, mawala yung pagod mo. Kaya kayo guys, i-try nyo paunti-unti mag-alaga or kung ano man ang hilig nyo, baboy, kung ano man yan, basta i-try nyo mag-alaga ng kahit ano para makita nyo ang saya nyo pag makikita mo sila na malusog. At sana magustuhan nyo rin ang aking video na ito kasi talaga ang cute ng itik ko. Nai-inlove ako sa itik ko kasi ang puti-puti nila eh. Sure, sana all <laughs> maputi, diba? So ganun yun. So kayo rin, baka gusto nyo mag-business, kahit hindi naman ibig sabihin na mag-alaga ka ng manok, pato, or ganyan na yayaman ka na or mapera ka na. So, ang ibig sabihin lang niya, mag-alaga ka lang para enjoy ang buhay. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like and sharing. Thank you all.